At dahil ber months na, ay bibingka season na. Mayroon nga din sa Lipa na bibingkahan na mula pa pagkabata lagi kong nadadaanan.
Lagi.
Samahan niyo ako at ating titimusan na rin ngayon. Hello Lipa! Bago nga tayo pumasok sa trabaho, ay tayo muna mag-almusal din eh.
Abay, salamat sa Lord.
Dahil bukod sa walang traffic, ay napakaganda na ng panahon.
Ramdam na ang ber months.
Ari nga pala ang Aling Elsa's Bibingka. Abay, habang na-order eh, nakita ko are.
Kakoy, ano yung kagara?
Malalaman mamaya. Ari ang tinatawag nilang galapong. Di yan gawa ang kanilang bibingka. Ari ayos na ayos pang almusal. Kaya nga habang ako'y nabuelo eh,
ay di kadami nang nakabili. Ayan ko, makakakain na si kuya.
Ayos. Atin ngang panoorin kung paano ari ginagawa. Yan, sasapinan mo daw muna ng dahon ng saging. Nakakatuwa din eh ay ang kanilang oven. Yan, gayaan. Paragang palayok na parang paso. Yan, nilagay na ang galapong. Bagos, papatungan ng baga. Yan, maya-maya pa iluto. Nilagyan naman ni nanay ng asukal.
Ay, syempre, pampatamis.
Okay, patungi uli ang baga hanggang sa maluto. At maya-maya pa ay garne na yan.
Yaw, kabango ah.
Ang akin palang in-order eh, Isang regular, isang with cheese, saka isang with salted egg and cheese.
tatlo agad.
Ano kamo kung kaya ka?
Ay, kaya ko yung ubusin. Ay, titingnan pagdating. Ay, kay hindi makaintay.
Ay, kita mo nang ginagawa pa. Ay, nanay, dali-dalian nyo nga ho at aring mga ari hindi na makaintay. Yan, aw.
Ay, habang ako'y nanonood, ako'y takam na takam na. Yan, gay nanay, asukalay.
Ari naman ang sunod, ang bibingka with salted egg.
Ay, pihong ari masarap.
Kayo gaho eh, may naiisip pang masarap na almusalan dini sa Lipa. Ay makikicomment nyo nga ho at nang madaanan sa susunod. Nga pala, dini sa Lipa, ay pag kayo nakakita ng garning tarmaw, Ay pagsala sa salabat eh, ay di kaping barakaw.
ay pihong alam na ang laman niyan. Ay alangan pa naman.
Ko, perfect na almusal ay. Ay kita mo ga naman yan. Asbok ang usok ay. Ari pa ang isa, ang salted egg with cheese. Ayan na, malapit na, sineserve na ang ating order. Wait lang natin ang isa. Ari pa ang maganda. Libre din eh ang salabat. Depende na lang sa iyo kung salabat baga o kape. Kung ikaw ay curious kung saan are, Sa Antipolo del Norte, tapat ng Carmel Church.
Digay din nila ah.
Iyan na, dumating na ang ating order. Looking good. Unang tundos ko pa lang ng tinidor, eh alam mo sadyang malambot. Tamang-tama ang pagkakagawa ni nanay. Ari muna ang ating titikman ng regular.
Kita mo ga naman iyan, kakatakam diga.
Ayan, first bite. Thank you, Lord. Ko, sadyang masarap. Excited na ako sa may salted egg. Yan, sige, ikute, ikute.
Abay, kagaling.
Kanina pa rin nag-antay eh.
Ay, kalambot pa din.
Iyan na. Ko, lalong masarap. At na-balance ng kaalatan ng salted egg. Yung tamis ng bibingka. Rin na, magkakaalaman na sa salted egg with cheese. Wow, so good. Dahil tatlo aring bibingka, ay hindi pwedeng isang kapila ah. Pagkagarning tagli 5 piso laang ang kape, Ang mga ninuno daw ni Aling Elsa ay 1901 pa sa negosyong are.
Eh, magkukuripot ka pa ga.
Katagal na ano. Sila daw ay nag-o-open ng alas 5 ng umaga kada araw. Ari naman ang price list, kamura ano. Ay 25 laang, may libre ka pang salabat. Are may 4 take out din. Pwedeng kalahating dosena, pwede ring isang dosena.
At dahil ako'y enjoy na enjoy din eh, ay At mamerienda sa office.
Makapag-take out nga. Abay, oo naman, tamang-tama rin pang merienda pag nagutom.
Salamat.
Salamat haw, nanay, bye-bye. Bigay sabi ko ay merienda.
Abay.
Pagdating ko ng office, kanya-kanyang dakmusa ng mga are.
Ay.
Mas maiging lahat ibusog.
Yain na.
Sayang saya na naman ang Hello Lipa team. Ay siya, tikme kung napapaibig.